Good morning, good morning mga ka-idol.
A few moments later.
Dito na tayo sa ating nabiling lote. May progress na po ang ating patrabaho. Okay na po.
<laughs> Yeah, boy.
Mga ka-idol. Nabakuda na.
<laughs> Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
Ilang araw pa kaya yan bago matapos, mga ka-idol?
Another one. Another one. Another one. Another one.
Yung pambakod niya, mga ka-idol. Ano pa? Idol. Okay naman. Thank you. Yan ang update sa ating patrabaho, mga ka-idol.